Mga katrops, welcome back ulit sa aking channel, Sports React P H. At ngayon nga ay pag-uusapan natin ang balitang hindi pa nga na po one hundred percent ang lakas ngayon ng Team U S A. Pag-uusapan na rin nga natin dito sa ating panibagong video ang balitang jackpot na nga na po ang Los Angeles Lakers sa kanilang dalawang bagong players. Bagamat man nga po mga katrops tinambakan ng Team U S A ang Serbia noong nakarang araw, ay hindi pa rin nga na po iyon ang one hundred percent na kakayahan ng kanilang team since ilang beses mga po silang nakagawa ng pagkakamali sa kanilang mga ginagawang play sa kanilang laro. Paminsan-minsan nga po ay nakakapagtala pa rin sila dito ng mga unforced turnover dahil hindi pa rin naman nga po sila nakakabuo ng solidong chemistry at hindi pa rin nga po gamay ng kanilang mga players ang galaw ng bawat isa. Nagkakagulo pa rin nga po sila pagdating sa pwestuhan kaya kakailanganin pa rin nga po nila ng sapat na oras para makapag-build ng magandang chemistry. At umaasa nga daw po sila na magagawa na nga po nila ito sa kanilang next exhibition game laban sa ating reigning FIBA World Cup champion na Germany na pinangungunahan ni Dennis Schroeder. At bago pa man nga po magsimula ang kanilang bakbakan, ay may lumabas na nga pong balita na mas llamado pa rin nga po dito ang Team U S A, lalo pat malinaw nga po na mas malakas at mas malalim ngayon ang kanilang lineup kumpara sa team ng Germany. Samantala, punta naman tayo sa ating sunod na pag-uusapan sa balitang jackpot na nga daw po ang Los Angeles Lakers sa kanilang dalawang bagong players. Sa pangalawang game nga po mga katrops ng back-to-back ng Los Angeles Lakers sa Summer League, ay nagawa na naman nga po ng kanilang team na magkaroon ng comeback win laban sa Cleveland Cavaliers sa score na ninety-three to eighty-nine. Sa pangunguna nga po ng kanilang super rookie na si Dalton Knecht na nagtala dito ng twenty points at seven rebounds sa kanyang seven out of sixteen shooting sa field goal na nagpapatunay lamang na napaka-inconsistent nga po talaga niya maglaro. Subalit ang tunay nga daw po talaga na nagpapanalo ulit sa Lakers ngayong araw ay ang naging solidong performance ni Bronny James sa pagtatala nga po niya dito ng thirteen points, five rebounds at three assists sa kanyang five out of ten shooting kasama na dyan ang kanyang clutch three-pointer sa huling mga minuto ng fourth quarter. Kaya marami na nga po mga katrops ang nakakapansin na nakakapag-adjust na nga po ng maayos si Bronny James sa laro ng liga at mas tumataas na nga po ngayon ang kanyang confidence sa kanyang opensa, especially sa kanyang shooting sa kabila ng pressure na dala-dala nga po nito. Yes, tama nga po ang inyong narinig mga katrops. Pareho na nga po nagpapakitang gilas ang dalawang rookie ngayon ng Lakers sa kanilang mga laro sa Summer League, which is napakagandang senyales para sa kanilang kupunan.
So yun lang mga katrops, ang handog kong story ngayong araw. Sana nag-enjoy kayo, please like and subscribe my YouTube channel, Sports React P H, para sa iba pang story at update patungkol sa N B A. Kita-kits muli sa ating susunod na video.